Hello guys, so ngayon gagawa tayo ng Pinoy Pandesal. Dahil dito sa U K, uh, wala kasing pandesal dito na gawang Pinoy eh. Pares para sa kape. So huli kong gumawa, last time na gumawa ako ng pandesal twelve years ago nung nagtrabaho ako sa bakery. So ngayon, ang uunahin natin gagawin, ah, tubig. So kukuha muna tayo ng tubig. Ayan. So, gawa tayo ng three cups. two, two and a half cup of water. And then, <clears throat> next nating ilagay ay ang powdered milk. Kasi wala tayong uh, tawag nito, ibap, kaya ang gagawin na lang natin ay ito, powdered milk. Oops. So, bahala na kayo sa measurement. Basta yan na yan. Yan. So, haluin muna natin ng konti. Tapos, lagyan natin ng yeast. Yung yeast nila dito guys, kala mo ano, sardinas. Siyempre, bubuksan natin yan. Ah. So, lagyan natin. Ilan ba to? one teaspoon. Gawin natin two teaspoon. Okay. So, halo lang natin. Tapos, yung ating brown sugar. Kaso, wala na pala akong brown sugar, kaya white sugar yung gagamitin natin. Kuha lang tayo ng one and one half. Okay. Sobra na siguro yan. Haluin lang natin. Ba yan? Tapos, butter. So, ang butter ko ay spread.
Lagyan natin ng dalawa. Tansyahan na lang guys. Hindi ko naman bebenta to eh. Pangkain lang naman eh. Yan. Madami ah. Tapos syempre lalagyan natin ng isang itlog. Alright. Syempre hindi mawawala yung asin. Lagyan din natin ng asin yan. Konti lang. Mamaya kakamayin natin to. Naghugas naman ako eh. Tapos, eto guys, yung paglalagay ng uh, vanilla is optional lang. Kaso, wala lang, trip ko lang siyang lagyan. Kaya, lagyan natin. One half teaspoon lang. Yan. Pampaganda, pampas, pampabango din kasi itong vanilla. So, ayan. So, ayan na. Hinalo na natin guys. I-mekos-mekos na natin yan. Tanggalin muna natin yung <laughs> singsing. Tapos, ang ating flour. So, plain flour lang siya. Hindi siya yung all, all-purpose flour. So, one. Bahala na sa measurement nito guys. Hmm. <clears throat> So, hindi na natin kaya to. Kailangan na natin siyang kamayin. Malinis yung kamay ko ah. Ooh. Sarap na ito guys. Pinoy Pandesal sa U K. Malay mo, ma-discover tong pandesal ko. Di magbenta ako dyan sa labas. Pag masarap. Pag hindi, eh... Hindi. Dagdagan natin ng... Yan. Sabi sa inyo, wala nang measurement, measurement eh. Bahala na, matabang, maalat. First try pa lang naman to guys. After twelve years.
Ooh. Mekos-mekos na natin yan. Ano kaya kalalabasan nito? Okay kaya to? Okay. Medyo malapot pa siya. Yung iba naman na ito guys, pagka wala kayong butter or margarine, pwede naman siyang ano lang, mantika, cooking oil. Ayan na ang ating dough. Kulang pa din. Mauubos yata to. Yan, medyo okay na siya guys. Paano ba tanggalin itong nasa kamay ko? Ah, malinis naman kamay ko eh. Tsaka mga kasamahan ko lang naman dito kakain eh. Hindi naman nila alam eh. Hindi naman nila nakita kung paano ko ginawa. Okay. Hindi pa. Dapat kasi hindi, yung hindi na siya magdidikit sa kamay. Yan. Pwede na nating i-transfer dito sa baba. Okay. So huwag kayong mag-alala, nilagyan ko to ng ano, cling wrap. Hindi to siya direkta sa lamesa. Nilagyan ko siya ng cling wrap. Basta pag dumikit lang siya sa kamay mo, kuha ka lang ng harina. Ayun guys, so after nating ma mamasa o mamekos-mekos tong pandesal natin, syempre, ilalagay na natin siya dito. Tapos, uh, wait natin siya mga three to one hour. Ha? Ano three to one hour? thirty minutes pala to one hour. Oh, wala na ako ah. Siyempre tatakpan muna natin yan. Layo ng three to one hour ah. thirty minutes lang. So, after seventy-two hours, <laughs> ito na siya. <laughs> Putya, seventy-two hours. Ba't parang... Ba't parang iba yung pagkaalsa niya? Magiging pandesal pa kaya ito? Gara guys, nagdikit-dikit. Di na ako marunong gumawa ng pandesal. My goodness. Ito na siya. Paano ba ginagawa yun? <laughs> Paano ba ginagawa yung pandesal? Kalimutan ko na. Tawag kasi dito guys yung binabaston, kaso hindi ko na siya alam paano bastonin. Yan. Parang hindi siya malambot. Yan mo na, first trial pa lang naman to eh. Tapos yung nabili kong breadcrumbs, golden. Yan mo na. Wala akong choice eh. Hindi, ano na lang to. Pinoy pandesal with Pakistani flavor. So wala tayong pamputol kaya ito na lang. Ano pa yung magiging lasa nito? Good luck. Ayan mo na, first trial pa lang naman ito eh. So, ayan na siya.
Iba pa naman yung amoy ng breadcrumbs nila. Parang may flavor na ewan. Paano kasi guys, may, may tasty ako ditong natira. Ngayon, nakalimutan ko. E tatlong piraso na lang. Nilagay ko pa sa oven. Pagbalik ko, ito ni siya. <laughs> So, hindi ko na siya ginamit. Tanga-tanga eh. Kaya no choice. So, ayan guys, ito na siya. Try na natin ating pandesal. Good luck sa ating Pinoy pandesal. Sana umokay siya. So, ayan na siya guys. Ngayon, uh, isasalang na natin.
So ayan guys, uh, mainit na ang ating uh, oven. Medyo na lang natin ng kaunti. Okay. Next, uh, isasalang na natin ang ating Pinoy pandesal. Okay.
Ayan guys, hahanguin na natin ang ating Pinoy pandesal. Okay. Ayan na siya. Di ba? Ang ating tostado Pinoy pandesal.